Nanonood, magandang hapon din po.
Alam mo, hindi ko nga nabati sarili ko. Nagpakilala si Karen Davila po at your service ngayong hapon. Bam Aquino, bakit ka naka-pink at hindi naka-yellow?
Oh, magandang tanong yan, Karen. Siyempre, yung yellow naman nasa puso natin yan. Pero nag-pink tayo dahil nung filing, nakita namin, wala nagpipink. Eh, nung twenty twenty-two, malinaw naman na maraming taong lumabas para kay Leni at kay Kiko nung panahong yon at gusto nating sabihin na yung pinaglaban nila na gobyernong tapat para iangat ang buhay ng lahat, nandyan pa rin yung laban na yun. Kailangan pa rin ipaglaban yun. Kaya tayo nakapink.
Oo. Kasi ang tanong ng ilan, tinatalikuran na ba ni Bam Aquino ang Aquino legacy? Eh sinasabi nga ng ilan, kamukha mo si Ninoy Aquino.
Of course, hindi, Karen, no? Sa mukha ko pa lang, hindi na pwedeng uh, mawala ang pagiging Aquino. And I'm very proud of uh, my relatives who have given so much for the country. Pero, syempre ngayon, you have to stand on your own feet also. Kailangan kang sumabak on your track record sa mga nagawa mo na para sa bayan, sa mga plano mo para sa bayan. At lagi naman nandyan sila bilang inspirasyon ko dito sa pagbabalik sa serbisyo publiko.
You are running as an independent. In twenty nineteen, you ran and lost. You finished fourteenth place, but in the survey, you were in the Magic twelve.
Yes? Yes.
What went wrong?
Um, ano ba, nung panahon yun kasi, Karen, talagang yung focus ng attention ng Duterte administration nasa atin eh. No, bilang pinakamataas na posibleng manalo sa larangan ng oposisyon, kumbaga lahat ng baril nakatutok sa atin. At may threats talaga yung mga local government leaders na kung makapasok ako, meron silang malalagot sila. So it was really hard during that time. In fact, nung panahong yon, nag-advise sa akin yung tatay ko na matagal na rin sa politika. Sabi niya, anak, mahirap tong laban na to, huwag ka na lang tumakbo, baka hindi ka rin manalo. Pero nung panahong yon, naisip ko, kung wala namang tatayo, kung wala naman mangangahas, kung wala namang lalaban, parang napaka, napakakawawa naman ng Pilipino, di ba? Alam ko hanggang ngayon, maraming mga Pilipino nagnanais na may mag-represent sa kanila, maging kakampi ng taong bayan. Kaya noong twenty nineteen, kahit mahirap, lumaban tayo, at ngayong twenty twenty-five, lalaban ulit tayo para sa taong bayan.
Anong pinagkaiba ng twenty nineteen at ngayong twenty twenty-five?
Napakarami, Karen, no? So, sa totoo lang, ang pinakamalaking difference talaga, nakita na natin yung taong bayan na lumabas noong twenty twenty-two. No? Uh, nung panahong yon, hindi nagwagi si Leni. I was the campaign manager of that campaign. Pero umabot tayo about thirty percent, no? Kumbaga parang one-third ng bansa lumabas para sa kanya. At ang laking numero nun. Noong twenty nineteen, talagang tahimik yung taong bayan. But by twenty twenty-two, lumabas na sila. At yung mga kababayan nating nagnanais ng pagbabago, mga kababayan natin na naghahanap ng tulong, nandyan pa rin. At makikita natin sa dami ng Pilipino, meron talagang hinahanap ngayon. Liderato na hindi magnanakaw, liderato na hindi magulo at nakikipag-away lang, liderato na nakatutok sa pangangailangan ng tao. And I'm hoping na sa naipakita na natin, Yun yung makikita rin ng tao sa atin na si Bam Aquino nakatutok yan sa totoong pangangailangan ng tao.
Nagkaroon tayo ng henerasyon ilang mga dekada sa Pilipinas na it was a Marcos versus Aquino story.
Mm-hmm.
Pero kamakailan, you met President Marcos Junior Kayo ni Leni.
Yes.
You met in Sorsogon, I, I believe.
Yes. In Sorsogon.
What was that like?
Ah, nakipagkamay kami. Sa, nag-hi siya sa akin, nag-hi rin ako sa kanya. And it was very cordial, sa totoo lang, no? Ah, na-invite ako ni Senate President Chiz dun sa inauguration nung napakalaking Coliseum sa Sorsogon na tumulong rin tayo na mabuo yung uh, Coliseum na yon. So invited yung mga senador na tumulong sa kanya para mabuo yon. And the president was arriving. At naisip ko naman, siguro maganda namang makipagkamay, no? He was already there and he is, after all, you have to respect the position of the president. So, nandun kami ni Vice, former Vice President Leni at nung dumating siya, nakipagkamay and umalis na kami pagkatapos nun.
Uh, what did you think? Is it still a Marcos versus Aquino situation at this point?
No.
Or nag-iba na?
Karen, matagal nang hindi to Marcos versus Aquino. Ang concerns ngayon ng taong bayan, kung sinong tutulong sa kanila. Yung taas ng presyo ng bilihin, yung problema natin sa edukasyon. Alam ko, you're an education advocate, no, nagpo-post ka about this. Yung problema natin sa pagkita ng kaban ng bayan na masisigurado natin na mapupunta sa taong bayan talaga. Yan ang hinaharap ng taong bayan. Hindi na siya away lang ng mga politiko. In fact, ngayon na nag-aaway ang presidente at vice president, pag umiikot ako, ang taong bayan, ang tanong nila, kung nag-aaway sila, sino yung kakampi namin? Sino yung magbibigay pansin sa problema namin? And I think, sana, mas marami sa aming tatakbo at haharap sa inyo, sa media, ang magiging saloobin sana namin, kami tutulong sa inyo. Kahit nag-aaway-away ang malalaking grupo, kami yung mga taong magbibigay ng pansin sa talagang mahalaga sa inyo.
Oo. Tumatakbo ba si Bam Aquino bilang oposisyon ng administrasyon?
Um, nung last time tayo nag-usap, Karen, nasabi ko na rin, this is an independent run, no? Malinaw na dalawang malaking grupo yung nag-uumpugan at kulang yung mga nagsasalita para sa taong bayan. Presyo ng pagkain, presyo ng bilihin, of course, yung edukasyon na napakalapit sa puso ko. Ito yung mga concerns ng tao. So, ang kailangan natin, mga tao na handang magsalita, tumindig, lumaban para sa taong bayan. Sisiguraduhin na yung sa kanila, dapat pupunta sa kanila. Of course, alam ko yung budget, no? Naging malaking issue yan the last couple of weeks. Uh, isipin mo, lumaki yung budget natin ng ten percent, pero bumaba yung pera para sa free higher education. Paano nangyari yun? Palaki yung budget pero yung isang mahalagang bagay, paliit siya. Diba? Kailangan mo ng mga taong titindig dyan, ipaglalaban talaga yan. Sisiguraduhin na yung perang yan para sa mga kabataan natin, mapunta talaga doon. So hindi yan away ng politiko. Away yan para sa taong bayan. Kailangan ka nandyan para ipaglaban ang kailangan ng taong bayan.
Kapag nakabalik si Bam Aquino sa Senado, when you were a senator, you actually were one of the principal uh, sponsors, the principal sponsor of the Free College Education Act.
I was the principal sponsor. Yes.
Naniniwala ka ba na dapat libre ang kolehiyo? May ilang nagsasabi na ang U P. Today, there should be a discussion to remove U P from free college.
Huwag naman sana, Karen, no? Sa totoo lang, pag hindi lahat, hindi lahat.
Eh, ang yayaman ng mga nasa U P.
Merong mayaman sa U P, in the same way, may ilang mayaman sa mga state universities natin. Pero aside from U P, sa mga state universities, so Bulacan State, Batangas State, Tarlac State, ang liit lang, ang liit, ang kukunti lang ng mga mayayaman dyan. Doon sa batas, may meron tayong nakalagay dyan na provision na kung may kaya ka naman, pwede kang mag-opt out. Pwede mong bayaran na lang yung tuition bilang iyong ambag sa taong bayan. So kung ikaw, nagmamaneho ka papunta sa U P, naka-B M W ka, pwede magbayad ka naman, di ba? Diyos ko naman, di ba? Magbayad ka naman ng tuition mo. Pero sa pagkakaalam ko, karamihan ng mga estudyante sa, even in U P, Karen, yung mga yan, yung mga parents nila, minimum wage earners. Kumikita yan, fifteen, seventeen thousand pesos per month, twenty thousand pesos per month. Yung tuition, napakalaking bagay. Um, for many years, pangarap yung libreng kolehiyo sa Pilipinas. Over thirty years yan pinaglaban bago tayo nakarating sa Senate. But in twenty seventeen, twenty sixteen, twenty seventeen, ginawa nating misyon na gawing libre ang kolehiyo sa Pilipinas. At, at nangyari. Mm. Sa panahon na nasa oposisyon ako, napirmahan niya ni President Duterte, isipin mo, nagtulungan for this particular law. At uh, ngayon, pitong taon na yan. At milyong-milyong kabataan nang nakaranas ng tulong sa tuition at miscellaneous expenses. So for me, dahil ito naman ay uh, ilang rehimen na rin na pinapatupad, palagay ko, it's a success. No? Mm. Now, kung meron ilang problema, ayusin natin yung problema. Maybe within U P. Pwedeng pag-usapan yan ng mga alumni, ng mga teachers, ng mga estudyante. Kung nagmamaneho ka at may B M W ka, siguro naman magbayad ka. But I would, I would say, Karen, less than five percent yan ng lahat ng mga nakakakuha ng tulong para sa libreng kolehiyo.
And